Mo. Ito pa. Ito pa. O, bigay kay Ate Faye. Bigay natin yan. Ate Faye.
Oy! Wala lang tatamad-tamad! Bilisan ninyo yung kilos ninyo para makadami tayo!
Ba't ba kasi ang init-init palagi ng dugo mo sa amin? Hindi naman namin nakakalimutan na sinaktan mo na din kami dati.
Tsaka, huwag mo kami matawag-tawag na tamad. Di mo alam yung hirap na pinagdaanan namin sa kalye. Lahat kaya namin gawin.
Yun naman pala eh. Eh bakit hindi pa rin malinis tong kwadra? Kumaintindihan sa inyo eh. Walang tatamad-tamad. O bakit ang dumi-dumi pa rin?
May allergy po si Tia sa mabaho at madumi. Me too.
Allergy? Mito! Bakit? Anong tingin niyo sa mga sarili ninyo, ha? Ha? Mga balat sibuyas? Mga prinsipe prinsesa? Hoy! Lahat tayo rito, mga palamunin. Kaya dapat lahat kayo magtatrabaho! Pati ikaw!
Why are you shouting? I don't like you!
Don't like, I don't like you. Bakit? Ikaw,
Oy, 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 oy!
Ano ba?
Ano ba?
Ano ba?
Ano ba?
Ate Libay,
Ate Libay, tigilan mo nga yung kapatid ko! Maglilinis kami ni Kuya Justin kung gusto mo. Pero huwag mo na sila idamay dito. Maliliit pa sila para magtrabaho.
Hindi pwede! Hindi pwede, ha? Dahil dapat bawat isa sa inyo matuto ng pagbabanat ng buto! Malinaw!
Tama na!
Anong tama na? Hindi pwede! Iyak-iyakan niyo ako dito! Pagkatapos, hindi niyo naman gagawin yung ano pinagagawa sa inyo?
Tama na yan. Tama si Libay. Alam niyo, mga basang sisiw, sa lahat ng ayoko, yung tamad at walang utang na loob. Baka nagkakalimutan tayo. Nakikitira lang kayo sa akin. Nakikikain. At hindi lang kayo, pati ang mami ninyo. Kaya't malaki ang utang na loob ninyo sa akin. At magmula ngayon, tutumbasan ninyo ng pawis ang bawat butil ng bigas na pinapakain ko sa inyo. Maliwanag? Na, trabaho na! Tatamad-tamad eh.
Narinig ninyo, ha? Bawat butil ng bigas, dapat palitan nyo. Kaya, yan!
Ah!
Linis! Simulan mo na! Linis! <laughs> Oh, oh, walis, oh. Oh. Ayun, oh.